Naimbag nga aldaw yo kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon kailocano ay pupunta tayo sa Vigan City Public Market para bumili tayo ng ipon. Kasi meron daw uh, ipon ngayon. So tara, samahan niyo po kami kailocano.
Nandito na tayo sa Vigan Public Market kailocano, dito po sa may likod, sa may fish section. So seven hundred daw yung per kilo ng ipon kailocano. Kita nyo naman kung gaano siya kamahal. First time na naman kasing lalabas ngayong twenty twenty-four ang ipon kailocano, kaya ganyan, medyo mahal na naman. Kaya mapapasanaol na lang tayo kailocano. Buti pa yung ipon, ang daming nagmamahal.
Mano manang, mano?
seven hundred, sir.
seven hundred. Deta. Mano deta nang isip?
seven hundred din lang, sir.
Mano deta dardar?
seven hundred
seven hundred, seven hundred.
seven hundred daw yung per kilo kailocano, kaya kukuha tayo ng isang kilo sa maliliit para i-freezer na natin para matikman din ni Manong kailocano pagka uwi siya. Kasi malapit na po yung undas. At saka kukuha tayo ng medyo, medyo mas malalaki kailocano ng half kilo lang para gagawin nating uh, sinigang.
Nalinisan na natin tong ipon kailocano. Hindi po ito ipon. Ipon po ito, tinatawag namin sa Ilocano. Sa Tagalog naman kailocano ay tinatawag ding dulong. So ito lang yung rekadong gagawin natin. Ito po, may luya, sibuyas, kamatis. Mas masarap sana kung merong onion leeks or lasona na may mga fresh pang dahon kailocano. Kaso wala, kaya ito na lang yung gagawin natin. So simple lang din yung paglulutong gagawin natin kailocano, sinigang lang. Hindi tayo magkikilaw kasi hindi naman tayo mahilig sa kilawin. Pagka sinigang kasi kailocano, eh manamis-namis po yung sabaw nito. Ito po yung masarap. Kasi nga itong ipon na to, eh kahit mahal, mabenta po ito kailocano kasi minsanan nga lang itong meron dito sa amin, dito sa Ilocos.
So meron tayong konting rice. Yan. Tikman natin yung sabaw ng ipon. Tikman natin kung talagang uh, matamis ba naman yung sabaw niya kailocano. Ito kasi yung masarap nito kailocano kasi hindi palaging merong ipon eh. So tara, kain tayo. Mm. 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 Lagyan natin ng sabaw kailocano. Mm. Mm. Masarap. Kahit mahal kailocano, talagang binibili ng mga Ilocano to. So isa pa kailocano. Yan o, diba? Mm. Kain tayo. Mm. Mm. Nagsami ta digo na kailocano. Kasamsami ti pinagaya ni bakay mo.